Olay! Okay. Magtitimpla ako ng te para kay Camila dahil nga, ah, kamali ko. Kamali ako ng nilagay. Dahil medyo masamang parika- pakiramdam ni Camila, kaya <clears throat> ah! Na! Eh, aluso anak ko. May sipon siya. Nagbloblok kayo. Kasi may, ano? Cosa c'è, bibing? Adesso arrivo na kung arrivo ni mama nak arrivo. Eh, lo so, sai che anche maestra Laura? Sai? Kasi gagaling lang namin sa meeting ng school nila. Dinala ko na rin yung mga bata. Okay. Medyo hindi siya okay. Aspetta, baby one? No, anche maestra Laura è blu canaso anche, sai? Uguale come tutto. Fatti due, fatti due. Ok. Mm. Tieni tu cento, cento. Bibing ko. Nakakainis kasi itong panahon niya. Talagang may, may ano siya. May ubo siya. Uh, tawag dito yung sipon niya. Nagbublo ka sa... Kaya hindi siya, hindi, si.
B G M M
Oh.
M quello di te.
<laughs> Paano chin-chin?
Sapeva quello di ate.
Buti si Liana, okay na, hindi na masyadong ano yung ilong niya, barado. Si Camila lang talaga, kaya medyo ano. Mm.
Hello, Dad.
Mm. Mm.
Okay, no, yes.
Yung ubo niya medyo ano lang.
I like that.
Ano, nakapitan ako. Hmm. Pero pagod. Pagod siya. Galing sa school.
Mangi, io ti blocco.
Ah, ang gito. Pagod siya.
Mm. Ala, Liana. So, kahapon pa napansin ni Papi na medyo ano siya. Then, kagabi, halos dalawa kami. Diyan na, dare Papi, dare ate na. Perfetto, na kung si paano. Kung si pa bene. Kahapon pa siya. Kagabi talaga nagpuyat kami dalawa ni Kami. Tsaka ni Liana, ni Camila. Dahil talagang...
Mamma. Mettili in tavola, Liana.
Aspetta, attenzione. Ayan, nakita din ako.
Yeah. Dietro la capaiele.
Si Cameriere, oh. Ano daw siya? <laughs> Hmm, baby ko. Ancora? Tatatak to mo. Tatak. Mm, mm, mm. Eh, ito isa pa. Mm. Mm, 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 mm.
Ma cosa ma quello che di prima porta?
Yan po ah. So, yan. Hmm, another puyat ulit. Magpupuyat tayo ulit. Okay. Tata, lupit ah. Bye, ciao, ciao. Ciao, ciao.
Ciao.
Ciao, ciao. Kailan ko lang.
Io voglio parlare con oggi.
Kailan ko lang. Kailan ko lang.
Dai, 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 la pleta.
Si aspetta, bene, mama. Na?
Questa è la pleta. Questa è la pleta perché lo posso.
May ano, capito. <laughs> Meron siyang sinasabi. Hindi ko, aspetta, aspetta. Si Pacho, ciao, ciao, garo din ni.
Dai. Ciao.
Ciao, guys. Ciao, guys. Ganun nga rin.
Ciao,
<laughs> Bye. Hindi ako makapag ano. Bye-bye. Ciao, baby.
Tom. Ma.